Ang utos po ng ating Pangulo, ilapit ang serbisyo ng pamahalaan sa ating mga kababayan saan mang panig ng mundo. At alagaan po ang kapakanan ng mga overseas Filipino workers at ng kanilang mga pamilya na naiiwan niyo po sa Pilipinas. And we do hope that this is not just the first caravan na gagawin po natin sa Milan.